Galing kami sa layasan kanina, pagka-uwi naman namin galing sa layasan, natulog naman kami nitong batang maliit. Kaya ito't gabi na nga ako nakapagligpit dito sa salas ng mga kalat. Nakapaglinis na naman ako dito sa salas, kaya lang pag talaga dumadating ang mga anak ko galing school, makalat na naman. Kagaya na lang nito kung saan lang nila maipatong ang bag nila, mga tumbler nila, baunan. Naku, ewan ko ba kung bakit hindi makatanda tong mga anak ko. Ilang ulit ko nang sinasabihan na ilagay ang bag sa lagayan, ang mga baunan ildiretso sa kusina. Kaya minsan hindi talaga maiwasan na uminit ang ulo ko, pero minsan nililigpit ko na lang kaysa naman magbunganga pa ako. Ganon din naman, liligpitin ko din naman kaysa mapagod ang bunganga ko, liligpitin ko na lang. Nakakapagod din kaya magbunganga tapos yung mga sinasabi mo paulit-ulit lang naman. At eto nga't habang naglilinis ako dito sa sala, meron batang nangungulit at talaga naman pauli-ulit, tingnan nyo naman. Meron pa nga dyan na pinakailaman niya ang tripod ko, muntik pa matumba. Buti na nga lang nakita ko kaagad dahil kung hindi, nako, bumagsak na naman tong cellphone ko. Nakatatlong bagsak na nga to, baka sa pang-apat mabasag na. Tapos tingnan nyo naman, patapos na ako sa paglilinis, ay nagkakalat na naman. Tapos na nga ako maglinis dito sa salas at maglilinis na sana ako sa kusina, pero tingnan nyo naman, nagpapakarga na naman sa akin. Inaaliw-aliw ko nga siya dyan, tapos binibigyan ko pa ng laruan, ayaw talaga at gusto talaga magpakarga. Kaya ayan, dumating na nga't lahat ang asawa ko, hindi pa rin ako tapos sa paglilinis. Kaya ito, nung pagdating niya, tinapos ko na nga itong paglilinis ko at naghugas na nga ako ng mga hugasin dito sa lababo. Gusto ko nga sana bago sila dumating malinis na ang bahay, kaya lang hindi talaga. Eh paano ba naman, inuna pang matulog kaysa maglinis. Papatulugin ko lang sana ang batang maliit, kaya lang pati nga ako nakatulog na din at napasarap na nga din ang tulog. Tapos sabay nga din kaming nagising at kung kailan gising na siya, saka pa ako sikal sa paglilinis. Pero may pagkain na naman kami para sa hapunan, kaya hindi ko na nga kailangan magluto at paglilinis na lang talaga yung kailangan kong gawin. Tapos Sabado na nga bukas at koleksyon na nga ng basura dito sa amin, kaya ipinaglalabas ko na nga ang mga basura dito sa loob ng bahay at inipon ko nga sa isang sako. Tapos nilinisan ko na nga din ang mga trash bin ko dahil napakadumi na nga din. Nakapaghapunan na naman kami tapos nakapagpahinga na nga din tong asawa ko, kaya sabi ko nga sa kanya i-assemble na nga tong lagayan ko ng mga kaldero at kawali. Nag-request na nga din ako nito dahil hindi na talaga magkasya dun sa lagayan ko yung mga kaldero ko at saka mga kawali. Made in metal nga ito. May kasama nga pala tong user manual pero kahit hindi tayo tumingin dyan, napakadali lang talaga niyang i-assemble. Pinakailaman nga to ng batang maliit nung nakaraang araw tapos sabi ko sa asawa ko baka mawala ang manual at hindi niya mabuo. Aba, ang pagkakasabi sa akin, nakabuo nga daw siya ng tatlong anak, ito pa kaya hindi niya mabuo. Bale, yung pinakailalim lang ang lalagyan ng tornilyo tapos itong iba isasalpak na lang pero hindi naman yan basta-basta natatanggal. Parang meron din siyang nakala kaya kahit hindi siya nakatornilyo ay hindi siya basta-basta natatanggal. Tapos ayan, nabuo na nga ng asawa ko kaya pinaglalagay ko na nga itong mga pinaglulutuan ko. Parang gusto ko tuloy bumili ng mga bagong kaldero.